Ang karugtong ng aking kwento.
Kailangan ay matapos ko na lahat ng ito para makapagtanim na rin ako. Pero mas sumasama ang aking pakiramdam habang dumadaan ako sa lugar na iyon. Sta, sta, stack, sta, kaya bilisan natin at baka abutan na naman tayo ng dilim. Hay! Sa wakas. At natapos rin. Mag-aantay na lang ako ng tag-ulan para makapagtanim na ako. Halina kayo. At umuwi na tayo. Masama ang pakiramdam ko. Parang may nakasilip sa atin habang nag-aararo tayo kanina. Ang sama ng aking pakiramdam. Mas kailangan ko pang tuklasin ang kagubatan at bukirin na ito. At kung totoo nga ang aswang na iyon, huwag lang nilang akong gagalawin dahil kaya ko silang patayin. At kung ang nawawalang lalaki na iyon ay sila ang may gawa. Talagang agresibo silang kumain ng tao. Umha! Aabangan ko sila pagsapit ng dilim.
Samantala, ang lalaking dayo na hinahanap nila ay naaliw sa pamamasyal sa ganda ng paligid hanggang sa naligaw ito. At iniligaw siya ng isang aswang at balak siyang ialay sa paggising ng kanilang punong aswang para sa pagdiriwang ng pagkagising nito. Dahil matagal itong nakatulog ng mahabang panahon.
Andito na ang binatang matagal na namin inaantay. Sa wakas, at makukuha na rin namin pasayahin ang rinang aswang. Pagkagising niya, tiyak na matutuwa siya sa aming handog. Ha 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 ha.
Wow! Ang ganda ng lugar na ito. Luntian mga dahon at ang sarap pakinggan ng huni ng mga ibon. Ngunit naliligaw na ako. Hindi ko na naaalala ang lugar na aking pinanggalingan. Maghahanap ako at baka may matanungan. Ayon, isang babae sa isang puno't mukhang kakaiba ang hugis ng kanyang mukha at tinatawag niya ako.
Lalapitan ko siya para tanungin.
Binata, tila naliligaw ka? Saan ang tungo mo? Hindi ka ba natatakot sa lugar na ito?
Magtatanong na nga sana ako sa inyo kung saan ang palabas sa kagubatan na ito.
Sumama ka sa akin, hehehehe, at ituturo ko ang daan.
Ngunit nag-aalinlangan na ang binata dahil nakakaramdam na siya ng kakaiba at hanggang sa
Sa ngalan ng aking kapangyarihan, matulog ka, matulog ka, nang madala na kita sa aming punong rina, hehehehe.
Ano ang ginagawa mo? Hindi. Hindi. Parang nanglalamig ang katawan ko at hindi na ako makagalaw. Tulong. Tulong. Tulong.
At nanghina ang binata. At hinatak lang niya ito sa pamamagitan ng isang kamay. Sa lakas nito ay tangay-tangay niya ang binata ng walang kalaban-laban.
Hehehehe. Ngayon ay matutuwa ang aming rina sa kanyang paggising, isang dugo na sariwa, mabango at berhin, hahahaha.
Ipagpapatuloy.